Abangan ang special shoutout pagkatapos ng horoscope segment. Lahat tayo ay gustong malaman ng ating hinaharap at kapalaran. Ano nga bang nakaguhit sa aking kapalaran para sa taong twenty twenty-three? Suswertihin ba ako sa negosyo? Makakapag-abroad kaya ako? Magkakasakit ba ako? Mahahanap ko na ba si The One? Tara, samahan niyo akong muling tuklasin ang inyong mga kapalaran para sa taong twenty twenty-three. Horoscope, pag-ibig, kalusugan, datong at karera.
Audio Jungle.
Gemini. Ngayong taon, mae-enjoy mo ang iyong buhay sa pinakarurok nito. Deserve mong maging masaya, kaibigan. Huwag mong papalampasin ang mga pagkakataong maging masaya. Panahon din ito upang ipagdiwang mo ang iyong mga nakamit na tagumpay ng nakaraang taon. May malaking pagbabagong magaganap sa iyong buhay ngayong taon. Yakapin ito ng buong puso at ipagbunyi. Gemini Love Predictions. Magiging mataas ang antas ng romansa ngayong taon para sa mga Gemini. Inaasahan ang pag-unlad ng relasyon ng mga Gemini na may matagal ng karelasyon o kasal na. Ang pagkakaunawaan nyo ng iyong kapareha ang susi ng magandang daloy na inyong relasyon. Ngayong taon, pagtuunan mo ang tamang pakikipagkomunikasyon sa iyong partner. Intindihin mo ang emosyon na pinapadama sa iyo. Para sa mga single Gemini naman, mukhang magiging magandang paghahanap mo sa iyong kapareha. Makakatagpo ka ng taong susuporta sa iyong mga hilig sa buhay. Ayon din sa galaw ng mga bituin, pinapayuhan kang pag-isipan na mabuting mga hakbang gagawin sa iyong makakarelasyon at sa pagpaplano na magkaanak sa taong ito. Gemini Career Predictions. Ayon sa iyong zodiac sign, ang taong dalawang libo at dalawampu't tatlo ay isang abalang taon para sa iyo. Magkakaroon ka ng napakaraming bagay na gagawin sa iyong trabaho, ngunit ito rin ay isang oportunidad upang mas mapalawak pa ang iyong kaalaman. May mga buwan ding kakaharapin kang mga pagsubok pagdating sa iyong trabaho. Huwag mong hahayaang lamunin ka ng pagod. May mga iilang kasamahan naman na makakaramdam ng inggit sa iyong pag-unlad. Huwag mo lang silang pansinin. Focus lamang sa iyong goal at sa iyong ginagawa. Gemini Finance Predictions. Sa pagsisimula ng taong ito, magkakaroon ka ng sapat na pananalapi. Dadaloy na maaliwalas ang pera sa taong ito dahil sa mga ginagawang pag-i-invest ng nakaraang taon. Sa taong ding ito, magagamit mo ang resulta ng iyong pag-i-invest. Maging maingat lang dahil may pagkakagastusan ka sa huling bahagi ng taon.
Gemini Health Predictions. Magkakaroon ka ng sapat na lakas upang makontrol ang iyong aspetong espiritual, mental, emosyonal at pisikal na kalusugan sa buong taong ito. Bagamat masisiyahan ka sa pangkalahatang estado ng iyong kalusugan, panatilihin lamang ang mataas na lebel ng iyong enerhiya, dalas-dalasan pa rin ang pag-eehersisyo. Ang iyong mental na kalagayan ang pinakamahalaga sa lahat ngayong taon. Dapat mong maiwasan ang stressful na sitwasyon. Pahalagahan mo ang mga taong may malasakit sa iyo. Makakatulong ito sa iyong magkaroon ng peace of mind. Sa pangkalahatan, lubos mong ma-enjoy ang iyong buhay ngayong taong ito. Ito'y nararapat lamang sa iyo dahil sa iyong mga ginawang pagsasakripisyo ng nakaraang taon. Huwag na huwag mong lilimitahan ang iyong sarili sa pag-e-enjoy. Deserve mo ang lahat ng kaligayahang darating sa iyong buhay sa taong twenty twenty-three. Yakapin ng bukal sa loob ang mga pagbabagong magaganap sa iyong buhay. Gamitin mo ang mga oportunidad na nasa iyong harapan upang maiangat ang iyong sarili kasama ang iyong pamilya.